Ito rin pala, lagyan natin ng oil. Ayan. Tsaka to, lagyan natin ng oil to. Ito muna, malala to eh. Ayan. Yan, konti lang. Yan. Okay na yan. Tapos i-penetrate natin. Yan. <clears throat> Yan, okay. Nahirapan na rin ako mag bukas-bukas nito. Ayun, lumambot siya oh. Hindi na katulad dati. Sobrang hirap ako lagi sa gasolinahan nito. Ayos, ang laking tulong. Konting ano lang, konting maintain lang. Tapos ito, yung ano naman, lagyan natin ng konti. Yan. Saksak natin dito. Yan. <clears throat> Yun, sarap. Sarap ilabas-pasok oh. Ay, bumabara pa rin. Ay, hindi, naka ano na pala. Ayan. Yun. Yun, oh. Yun. Yun. Huh? Huh? <laughs> Ang dali na. Okay. Oh, hindi na sumasabit. Ayos.